Capricorn, kumusta po? Kumusta po ang lahat? Okay? So, tayo po ay mag-collective reading. Okay? So, kuha tayo ng twelve cards. Okay, twelve cards tayo, my dear. twelve cards tayo dito sa dito sa napakakapal natin na customized card. Ayan. And then, dito naman sa ating mix na card, okay? So, kuha tayo, my dear, ng six cards dito and then six cards naman dun sa kabila. Once again, paalala lamang po na ang gagawin natin today is collective reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga collective reading or general collective reading. Sa mga gusto pong magpa-private reading sa akin, nilagay ko po yung link ng ating Facebook page and WhatsApp number sa ating description box down below. Okay. We have here, mm-hmm, this is the Temperance card, okay? So, parang may nag- nag-uusap, okay? Mm-hmm. Energy ng Three of Wands moving forward, okay? So, tingnan natin, my dear. Trophy. Kung sino man to, my dear, na nakausap mo, kung sino man to na nakausap mo, my dear, I think na-push ka niya na parang mag-move forward, okay? Para kang na-enlighten, para kang na-awakening, okay? Yun ang nakukuha ko dito. May success ka dito, ayan. So, kung sino man tong nakausap mo, kung ito ba ay kumare mo, kaibigan mo, kung sino man to, na-enlighten ka niya. Okay, na-enlighten ka talaga niya and you finally decided na, oo, mag-move forward na ako. And papunta sa energy ng trophy, okay? So, ito, my dear, is connected sa energy ng success. Okay? So, parang na-push ka. So, there's a tendency, my dear, na meron ka makakausap na tao, baka meron ka na nakausap na tao, and ipupush ka niya, my dear, na abutin yung iyong mga pangarap, okay? Or pagpatuloy, my dear, kung ano yung mga bagay na naumpisahan mo. Or if just in case, my dear, nasa isang sitwasyon ka na parang hindi ka makamove on or hindi ka maka-let go, malaking tulong talaga, my dear, itong energy ng first card natin over here para magpatuloy ka. Itong pag-uusap na to, my dear, itong nangyari na pag-uusap or mangyayari na pag-uusap, my dear, is napakalaking bagay to, napakalaking bagay nito, my dear, para magpatuloy ka sa mga bagay na gusto mong mangyari sa buhay. Okay, so tingnan natin. We have here the energy of, ayan o, the Eight of Cups. Okay, pakiramdam ko parang nag-cut ka na, my dear. Okay, nag-cut ka na ng kahit anong emotional connection and nag-move forward ka na lang talaga, okay? So, yan, yan yung sinasabi ko. Yan yung sinasabi ko, my dear, na napaka-importante na meron tayong mga kaibigan, meron tayong mga nakakausap talaga na talagang minomotivate tayo, okay? So, napakaliwanag naman dito, dear. Ayan o, Eight of Cups to. Parang you finally decided na, okay, ayoko na.
Ayoko na. Kung natatakot ka before, my dear, na i-push yung mga pangarap mo or tuparin yung mga pangarap mo, dito, my dear, sa reading natin, sinasabi dito that you are finally like decided. Dahil na rin, my dear, sa, okay, ah, ito, my dear, medyo iaano ko to ha. Pwede itong kaibigan mo, okay? Ah, pero pwede naman to, my dear, na spirit guide mo din. Pwede naman din, my dear, okay? Basta somebody, parang may energy, my dear, na nag-push forward sa'yo, my dear, na talikuran mo na yan, i-cut mo na yan kung ano man yung bagay na yan, something like that, okay? Tama na yan, ganon. And para ka rin natauhan dito, my dear Capricorn, na, ah, oo nga, no, parang ganon. So, ayan, itong tatlong card na to, my dear, nag, naglalabas to, my dear, ng energy na you are finally like, tinatalikuran mo na kung ano man yung bagay na nagpapa-stuck sa'yo, okay? So, kuha pa tayo ng dalawang card pa. Okay, dalawang card pa. We have here the Seven of Cups, okay? So, ayan na yung mga manifestation mo, my dear. Tinutupad mo na yung mga pangarap mo. Uh, talagang focus ka na, desidido ka na talaga, my dear. Natutuparin mo na yung mga pangarap mo. Magpo-focus ka sa dreams mo. Uh, pinuputol mo na lahat ng connection mo sa kung ano man yon, okay? We have your energy ng third wheel, okay? Yung mga tao na ginagamit ka lang, yung mga tao na ginagawa ka lang panakip butas, yung mga tao na parang naaalala ka lang kung kailan ka kailangan, naka, parang nakukuha ko dito, my dear, na di-drain, parang na di-drain ka, yun ang nakukuha ko dito, yung mga tao na dinidrain ka, yung mga tao na parang tinitake advantage ka, okay? So, I hope nagkakarinigan pa rin tayo, ang lakas ng ulan, okay? Sana gumagana yung noise cancellation, okay? So, let's go na tayo, dear. Kompleto na yung ating card, okay? So, anim-anim lang yan. Total of, uh, total of twelve cards tayo. Dito, six cards din tayo dito, my dear. Tingnan natin. Okay? Harap-harapan kang niloloko. Okay? Especially yung mga tao na harap-harapan kang niloloko, my dear. You will be cutting connection with them, okay? Kasi hindi to healthy, hindi to maganda na harap-harapan kang niloloko, harap-harapan kang binabackstab, okay? Harap-harapan kang ginagawa ng hindi maganda, okay? So, ayan. Kagaya nitong third wheel na to, di ba? Baka harap-harapan kang nilo- chine-cheat, harap-harapan na nag-cheat sa'yo or something like that, okay? So, tingnan natin. Let's go tayo, my dear. We have here Sagittarius na boy, okay? Maybe you're dealing with a Sagittarius na boy, okay? Baka harap-harapan kang niloloko, my dear, ng Sagittarius na boy. Okay, pero hindi ko kino-close yung ibang zodiac sign. Mas magre-resonate lang talaga to, my dear, if one, pag Sagittarius, one hundred percent na magre-resonate to, my dear, if yung ka-deal mo talaga is one hundred, uh, Sagittarius na boy, okay? Parang one hundred percent na magre-resonate to. Pero hindi ko to kino-close sa ibang mga zodiac sign, okay? So, let's go tayo, dear. Kuha pa tayo ng ibang Ginigisa ka sa sarili mong mantika. Okay, ginigisa ka sa sarili mong mantika. Yung mga tao, my dear, na parang pinapaikot-ikot ka, okay? I think parang nagising ka na talaga dito, my dear. Nagising ka na talaga sa katotohanan na parang sayang yung oras ko dito, sayang yung panahon ko sa'yo. Ginigisa mo ako sa sarili ko mantika, niloloko mo ako ng harap-harapan. Okay, ayan o. Harap-harapan kang niloloko, ginigisa ka sa sarili mo mantika, okay? Sagittarius na boy. Okay? Titingnan natin. We have here, kahit anong gawin ko, hindi ka mawala sa isip ko, okay? So, I think love na love mo tong person na to. As in like, sobrang love mo siya kasi hindi pa rin talaga siya mawala sa isip mo. Pero masyado ka na talagang napagod. Okay, yun na nakukuha ko dito, my dear. Napagod ka na sa kanya kasi yung mga ginagawa niya ba, yung mga, itong mga action niya na harap-harapan kang niloloko, yan, ginigisa ka niya sa sarili mo mantika, yung mga ganon, okay? Pero talagang nakaano siya sa utak mo, my dear. Nagiging mas practical ka lang siguro, my dear, in decision making. And sabi ko nga sa'yo, my dear, kung walang nagsabi sa'yo siguro, my dear, itong energy ng temperance over here, kung wala kang kaibigan or wala kang spirit guide na para nagsabi sa'yo na, uh, Capricorn, tama na yan, mag-move on ka na, i-cut mo na yung connection mo, okay? Mag-eight of Cups ka na over here, mag-focus ka na lang sa mga goals mo, sa mga pangarap mo, something like that. Hindi, hindi mo gagawin to, okay? Hindi mo gagawin to. So, tingnan natin, my dear. Last two cards pa tayo. Last two cards. Okay, ano to? We have here Libra na boy. Okay, if you're dealing with the Libra na boy, dalawang zodiac sign na, my dear, ano nandito? Sagittarius na boy at saka Libra na boy. Okay? And last card natin over here is, mahal kita at gustong balikan pero hindi ko alam kung bakit hindi ko siya maiwan. Okay. So, my dear, definitely, okay, mahal ka nitong tao na to. Like, mahal na mahal ka kung si Sagittarius na boy, Libra na boy, love na love ka niya. Pero, ang problema niya kasi dito, my dear, is mahal ka niya. Kung sakaling nagkahiwalay kayo, gusto ka niyang balikan. Pero, hindi niya alam kung anong dahilan, my dear, at hindi niya maiwan or hindi niya maiwasan. Meron siyang tao na parang siguro baka parang third party to, my dear, hindi niya maiwasan. So, ikaw siguro, my dear, parang sinabi mo na sa sarili mo na, sige, kung doon ka magiging masaya, bahala ka na. 'Di ba? Kaysa naman yung harap-harapan mo ako niloloko, yung ginigisa mo ako sa sarili kong mantika, yung ganyan. Kahit na masakit para sa akin, pero sige, hindi mo siya maiwanan, doon ka na, 'di ba? Magpaparaya ka, parang nagpaparaya ka dito, my dear. Ikaw na lang yung tumalikod, ikaw na lang yung bumitaw, and nag-proceed ka na lang, my dear, sa iyong mga pangarap. Okay, nag-proceed ka na lang dito sa iyong Seven of Cups. Nakakasad naman yung reading na to, my dear. And Once again, uh, nangyari to, my dear, kasi parang mayroon ka na-receive na awakening dito. Baka meron kang kaibigan na sinabihan ka, pinagpayuhan, pinayuhan ka, or baka meron kang spirit guide na kumatok sa'yo, okay? Somebody, merong energy, my dear, merong force na sinabi sa'yo, my dear, na tama na yan. Okay, tama na yan, hindi deserve, hindi worth it. Okay, yun ang nakukuha ko dito, my dear, sa ating uh, reading, okay? So, my dear Capricorn, ito ang ating collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. And click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.